Hi guys! Good day sa ating lahat. Magluluto tayo ngayon ng pansit guisado using pasta noodles. So, pwede pala yan guys. So, umpisahan na natin. Bali dito guys, wala kaming pansit canton or pansit or miki. Ang marami dito is pasta noodles. So, yun yung ginamit kong pasta or pansit sa ating pansit guisado. So, yung pansit natin guys, nilagyan ko ng patola and then pechay. Ayan yung ating pansit. So, nagpakulo na pala ako dyan ng tubig guys. Tapos, yan, kumulo na. Nilagay ko na ang ating pasta noodles. Bali, yung pasta noodles ko guys, maliliit siya. So, parang pansit lang talaga. So, ayan na, while nagkulo yung ating pasta dun sa kabila, naggisa na ako ng mga sahog dito sa ating kawali guys. So, ayan guys, pinakita ko sa inyo. Mix-mix lang siya guys, hanggang sa mag-aroma siya. So, habang nag-ano doon guys, nakaluhit naman siya, tinignan ko yung ating pasta. So, kulang pa ng konti. And then, ilagay ko na yung ating chicken. Halo-halo lang. So, nakakaano talaga pag magluto guys. Nakaka-stress kung anong lutuin. Ito pala guys, yung luto na to guys is para sa aming mga kasambahay. Kasi yung boss ko hindi naman yun kumakain ng pansit. Hindi sila kumakain or hindi sila kumakain naman sila ng lutong Pinoy. Kaso ano, bihira or piling-pili lang yung pagkain Pinoy na gusto nila. So naglagay pala ako dyan ng tomato paste guys and soy sauce and ground pepper, white pepper, tsaka pamintang durog. So yan, halo-halo lang siya guys. So ang hirap pala mag voice over, as in nakakaano, nakakapakos pala. So ayun, nilagyan ko ng Old Bay seasoning para may panglasa tayo guys. Kasi bawal kami ditong maglagay ng mga any seasoning. Like Magic Sarap, bawal yan dito. And then Knorr Cube, bawal yan dito. So ayan na yung ating pansit. Anano ko na din. Drain ko na. So nilagay ko yung ating patola.
Then mix mix guys, haluin ng maigi para yung lasa ano, kumakapit dun sa ating pasta noodles. So parang pasta lang siya guys na may mga sahog or ba pansit gisado na may mga sahog. Kaso lang, pagkaiba lang dito is yung ginamit natin is pasta noodles. So ayan, halo-halo lang. Then nilagay ko yung ating soy sauce. Nag-add ako ng konti kasi ano siya, laspag, parang anemic yung ating pansit. So nilagyan ko ng soy sauce, din nag-add ako ng konting water. So tansya-tansyahin nyo lang guys, kasi dito sa akin yung mga luto ko, tansya-tansya lang siya. So nagustuhan naman ng boss ko yung tansya-tansyang luto ko. So nilagay ko na yung ating pechay para may green-green din. And then halo-halo lang siya guys, hanggang sa mahalo lahat. Huwag niyong tigilan guys, para magkasing kulay lahat yung ating pasta, hindi anemic. So nung tinikman ko, wow, sarap pala. So nag-add ulit ako ng pangpalasa guys, kasi medyo nakulangan ako dyan. Nung pagtikim ko, hindi masyadong malasa. Mas masarap kasi guys pag malasa, diba? So nag-add din tayo ng ating soy sauce. Yung soy sauce na yan guys, malasa din yan, para siyang oyster sauce. So ayan, halo-halo. Halo-halo siya. Ready to eat na yan siya guys. So ayan siya lahat. Hindi maano guys, hindi siya parang laspag siya dyan. Pero sa personal, masarap. Hindi siya laspag. So yan yung ano, yan yung real talaga. So ayan lang guys. Sana nagustuhan nyo ang ating recipe for today. And babush!